Viral at trending ang news tungkol sa dalawang batang lihim na pumasok sa isang kotseng hindi nakalock.
Pinalibutan ng mga residente ng Barangay Malabania sa Angeles City, Pampanga ang isang nakaparadang kotse sa gilid ng daan. Dalawang bata kasi ang natagpuang patay at duguan pa ang isa sa loob ng naturang sasakyan. Sa CCTV footage na hawak ng Angeles City Police Station 4, makikita ang dalawang bata na naglalaro pa noon sa paligid ng kotse. Maya-maya, umikot na sila sa kanang bahagi ng sasakyan at saka pumasok sa unang pinto pasado alas 9 ng umaga.
Ang edad ng mga bata ay 2 and 3 years old. Pagkapasok sa sasakyan, natagpuan sila after 4 hours na patay. Ang tanong ng mga netizens, sino ang mananagot? Ang driver, ang may-ari ng kotse, o ang mga magulang? Sa ilalim ng ating batas, partikular ang Civil Code, mananagot ka para sa kapabayaan mo kung hindi ka nag-ingat at dahil dito may napinsala, nasaktan o namatay. May obligasyon kang mag-ingat kung maaasahan ng isang reasonable o ordinaryong tao na kapag hindi ginawa ang obligasyong ito, may mapipinsala, masasaktan o mamamatay. Ang tanong, maasahan ba o dapat bang asahan ng driver na kapag hindi niya nilock ang kotse, papasukin ito at hindi makakalabas ng buhay ang pumasok? Sa tingin ko, hindi. Kapag iniwan niyang hindi nakalock ang kotse, malamang aasahan lamang niyang nanakawin ang kotse. Malamang aasahan niyang sino mang pumasok sa kotse ay makakalabas ng buhay dahil nga hindi ito nakalock. Dahil hindi maasahan ng resonableng tao ang nangyari, hindi naging pabaya ang driver na iniwan niyang hindi nakalock ang kotse. Dahil dito, hindi siya mananagot. Dahil hindi mananagot ang driver, mas lalong hindi mananagot ang may-ari ng kotse. So, sino ang mananagot? May pananagutan ang mga magulang na subaybayan at tutukan ng kanilang mga anak para ilayo sila sa kapahamakan. Lalo na kung musmos pa ang mga ito. Naging pabaya sila kasi hindi nila ginawa ito. Hindi naman krimen ang kapabayaan nila kasi walang batas na pinaparusa ng hindi nila ginawa. Kapag pinag-uusapan ang child negligence o kapabayaan sa bata, kailangan ginawa ito sa mahabang panahon. At dahil dito, napinsala o nalagay sa panganib ang mga bata. Sa madaling salita, biktima ang mga magulang ng kanilang sariling kapabayaan at wala silang iba pang dapat sisihin. Sana may natutunan kayo sa aking video. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow nyo ako na walang lokohan kay Atty. Tony Roman.